Grabe talagang uh, kasinungaling ng tao na yan. Uh, halata man kung nagsasalita, di ba? Halatang minimorize niya yung uh, script na pinapasunod sa kanya. Yung script na gusto niyang uh, papalabasin, minimorize niya. Makita mo man kung yung delivery niya. Halatang nag-iisip. Ng gabi, Admar.
Dito naman po sa naging ah, pahayag ni ah, nung unay umamin ito na isang ah, ah, sa drugs, no, patungkol sa drugs, pero meron po siyang isiniwalat din sa nagpapatuloy na Quadcom. Ah, sabi dito, ah, i-quote ko lang, ah, ay ito'y patungkol dun sa ano, um, pinilit mo raw siya nung kayo po ay P N P chief na mag, ah, magsinungaling at uh, ikonekta si dating Senador Leila de Lima sa illegal na uh, illegal uh, drug. Sabi pa niya dito, I quote, isa sa sumundo sa akin ay si Police uh, General Bato de la Rosa, kung saan sinabi niya sa akin na idawit ko si Peter Lim sa kalakaran ng droga sa Pilipinas, pati na rin daw si Leila de Lima para madiin, at bago pa man yon, pinilit nila ako na umamin na ako ay may kinalaman sa droga. Ano po masasabi niyo po dito, um, uh, uh, Senador?
Admar, na, isa-isahin ko, no? Kung gaano kasinungaling yung gago niyan. Kasi kung sabi ko, pag makita ko, suntukin ko yung mukha niyan eh. Sobrang kasinungaling. Alam mo, unang-una, uh, sabi niya doon sa Quadcom na sumulat daw siya, nag-request daw siya na umuwi sa Pilipinas para harapin yung kanyang problema. Napakasinungaling. Uh, pakita ko sa iyo yung uh, uh, kwan, yung uh, news news report ng uh, uh, Al Jazeera ba yun? Anong istasyon doon sa Abu Dhabi? Nandoon, nandoon ang report na siya, kasi uh, ganito nangyari niyan, kaya yan nahuli. Dahil missing niyan dito, di ba? Lumayas yan. Nagtago doon, nag-abroad, pumuntang Hong Kong, tapos pumuntang uh, Dubai, Abu Dhabi. Ngayon, merong isang uh, O F W na, na nakabase sa Abu Dhabi na nakakaalam sa kanya location kung saan apartment siya nagtatago, saan siya nag-stay. At kumontak sa opisina natin, sa Office of the Chief P N P. Kaya, pinapapalo up ko sa ating uh, kwan, uh, A I D G. Uh, tum- yung A I D G natin, uh, tumawag doon sa yung uh, ating uh, police uh, attaché sa Abu Dhabi para mag-coordinate doon sa Abu Dhabi Police na hulihin yan. So, yung impormasyon nanggaling sa ating opisina. So, yun, ang uh, pinapunta ko yung uh, uh, si General Delbo, si General uh, uh, Pero, pinapunta ko doon sa Abu Dhabi para uh, para mahuli, mahuli yung uh, si Kerwin. So, nagpatulong sila doon sa Abu Dhabi Police. In short, hinuli yan doon. Ang hinuli, turn over sa police attaché natin. Yung police attaché natin, sinama ay turn over dito kina Delbo at kay uh, Pero, sinamahan yan pauwi dito sa Pilipinas. Pagdating dito sa Pilipinas, yun, sinalubong ko. So, grabing sinungaling niya. Sabi niya, <laughs> uh, nagkwento siya, nag, uh, sumulat na nag-request na umuwi, na hindi man siya voluntaryo umuwi, kundi hinuli yan doon. Pangalawa, yung uh, sabi niya na pilit ko daw siya pinapaamin na siya ay may kinalaman sa droga dito. Bakit ko pa siya papaaminin na kalat na kalat naman na drug lord siya ng, uh, ng uh, Albuera Leyte? Bakit ko pa siya papa, papaaminin? Napaka, ano, napaka sinungaling. Bakit ko siya papaaminin na kalat na kalat naman, pati yung tatay niya mismo umamin mo sa akin, di ba?
Opo.
If you can remember, sumurinder sa akin yung tatay niya.
Opo.
At galit na galit sa kanyang anak dahil nadadamay ito sa buong pamilya dahil uh, yun na gahit daw, matigas daw ang ulo. Sige pa rin daw kahit na gusto na lang huminto. Ang tatay involved din sa drugs pero gusto na daw niyang huminto pero si Kerwin nagpapatuloy. So yun na. Uh, tapos yung tungkol kay De Lima, uh, sabi niya, pinapakausap ko pa daw si, binigay ko pa daw cellphone, pinakausap ko siya kay Dayan, yung boyfriend ni De Lima. Napakasinungaling. Paano ko siya pagkausap kay Dayan na ka, nung panahon na yun si Dayan nagtatago. Hindi pa nahuli si Dayan. Eh, paano ko magkakaroon ng number ni Dayan? Bakit ko siya pagkausapin kay Dayan? Grabe maggawa ng istorya. At anong motibo ko na ipa ipa kuha sa kanya si De Lima, ipa ipadawit si De Lima na hindi man ako may hawak ng kaso ng De Lima, hindi man ang P N P, ang D O J man, wala man kami pakialam doon sa case build-up laban kay De Lima. Ang D O J mismo ang nag-case build-up at nag-file ng kaso kay De Lima. Walang pakialam ang P N P doon. O bakit ko bakit ko pipilitin siya na i-implicate si De Lima? O, sunod, si Peter Lim. Peter Lim, wala akong alam dyan kung uh, involved yan sa droga. Alam ko lang yan, no, nung nag-research ako, way back na, nung after nung na sinabi niya ang pangalan ni Peter Lim, nalaman ko na kung ano may mga background si Peter Lim sa droga noon. Pero yung uh, pangyari na yung uh, pag, uh, pag uh, war on drugs natin, wala akong alam ng Peter Lim na drug lord.
Saan ko nakuha yung pangalan? Sa kanya. Kasi nung dumating siya, kinausap ko siya, tinanong ko siya, ano, uh, saan ba talagang source niyo ng droga? Bakit ang dami mong droga diyan sa Albuera? Ang sabi niya, sir, ang source ko, sir, si Peter Lim, minsan, kung wala kay Peter Lim, kay General Loot. O si General Loot, bakit ko i-implicate si General Loot na kapwa ko P M R yan? Ah, bakit ako magawa-gawa ng istorya at i-implicate si Loot? Siya mismo. Siya, sa kanya nanggaling yan. Voluntaryo niyang sinabi yung pangalan na yan. O ba, anong, anong, anong motibo ko sa kanila? Hindi ko man, hindi ko man, wala man akong motive sa mga tao na yan. Hindi man yan mga, ano, wala akong nakita motibo na bakit ko pilit siyang uh, utusan na na-implicate yung mga tao na yan. Na siya mismo nanggaling sa bibig niya yan, na yan daw ang source niya. So, yung, yung kay De Lima, ano, anong pakialam ko kay De Lima? Hindi man ako, nag, hindi man P N P naghawak ng kaso ng De Lima. Ang D O J man. Bakit ko, bakit ako gagawa ng istorya na uh, ipa-implicate si De Lima? Grabe talagang uh, kasinungaling ng tao na yan. Uh, halata man kung nagsasalita, di ba? Halatang minimorize niya yung uh, script na pinapasunod sa kanya. Yung script na gusto niyang uh, papalabasin, minimorize niya. Makita mo man kung yung delivery niya. Halatang nag-iisip.